Hello everybody! Magandang araw. Ngayon ay tuturuan ko kayo kung paano mag-download sa Bilibili app. So, ang una mo lang gagawin ay buksan ang iyong Bilibili application at pagkatapos niyan ay mag-login ka lang sa iyong account. Ngayon na nandito ka na, makikita mo na lahat ng mga pwede mong ma-download. Okay? Or pwede mo rin gamitin ang search bar na nasa itaas kung may hinahanap kang series. Okay, so dito may mga categories sa itaas. So piliin mo lang ang gusto mong i-download. Pagkatapos niyan ay i-click mo lang ang video na iyon. Ngayon kapag na-click mo na ang video, dito sa baba makikita mo ang download button. So skip muna natin itong ads bago natin i-download ang video.
This is fried chicken. And here's one from
Pagkatapos mong ma-skip ang ads, i-click mo lang ang download. Okay, at pagkatapos yan makikita mo ang download icon dito, so i-click mo lang yan. Ngayon, para ma-check mo kung na-download na ang video na ito, ay kailangan ka lang magpunta sa iyong account or sa Me icon na nasa baba kanina. So, bumalik muna tayo dito at i-click mo ang Me icon. Mag-scroll down ka lang at makikita mo na dito ang My Downloads. So, kapag clinick mo ang My Downloads, makikita mo na dito ang lahat ng video na dinownload mo sa Bilibili app. And that's it for this video. If you think this video helped you solve your concern, please subscribe, like this video, and leave a comment below. Bye!